Juice tayo, juice, juice tayo. Orange juice. Ayan, orange juice. Juice tayo, guys. Sarap. Sarap ng juice, guys, sarap. Kuha ko ng ano. Isang ano niya. Ay, mamaya. Juice tayo, guys, juice. Yun, may sabihin ako. Lalo na sa, may sabihin ako, guys. Lalo na sa mga magtatapos, sa mga graduate, sa mga nag-graduate na, sa mga may trabaho na, sa mga nakapagtapos na sa pag-aaral na parehas ko. Yung may trabaho na, tumaas na yung kanyang kalidad sa buhay, umangat na ang kanyang buhay, yumaman na. Sana wag naman nating kalimutan kung saan tayo nanggaling nung tayo'y mag-umpisa pa lamang na mag-aaral, di ba? Nung tayo'y mag-umpisa pa lamang na mamulat ang ating mata kung saan tayo nanggaling, sana wag nating kalimutan na lumingon sa ating pinanggalingan, di ba? Kasi meron na akong napapansin dyan, marami akong napapansin dyan, may mga naging, sa totoo lang, mga naging kabatch ko na or sa mga barkada or sa mga kakilala, sila ay nag-umpisa no, na parehas ko, na mahirap lang. Sila ay nag-umpisa na kagaya ko, na mahirap ang magulang, mahirap ang buhay nung nag-umpisa akong mag-aral, nag-umpisa akong mamulat. Pero nung nakapagtapos na ako at nakapag-aral, may trabaho na, yun, sana marami akong na-observe na sana naman <clears throat> lingunin natin yung ating pinanggalingan at sana naman huwag mapagmataas. Sana naman huwag mapagmataas. Kailangan pa rin nating lingunin ang ating pinanggalingan. Kahit gaano naman tayo, kahit gaano na kataas ang ating lipad, tandaan niyo, kahit gaano kataas ang lipad ng eroplano, ang lipad ng ibon, bababa at bababa pa rin yan at aapak at aapak pa rin yan sa kanyang pinanggalingan. Tandaan niyo yan. Huwag mapagmataas. Yeah. Maraming salamat, guys. Thank you so much.